So guys, ito yung nakuha namin sa sanga guys. Hindi ko naman alam na mayroon palang sahag dyan. Yung ano ng
Maybe this one will be the last.
ibo, ibon, ebon. <laughs> Ebon.
Wala kitang itlog.
Ibon, ayan.
Bisaya man ako oy.
So ilang itlog yan? So ang daming itlog. Ano to ba? Ano ba itong itlog nito guys? Pugo ba ito? O
Ones will.
itlog sa pugo? No! Itlog sa pugo yan eh. So ito yung ano, wala bang langgam dyan sa loob?
Wa.
Kuha ko no, day, be. Ipaha ko na pilapasik unom na kabuok, day.
So I I'm not going to cut this one.
Ayan, oh, apat siya. Apat lang.
Hmm.
Hala, pagbalikin ng ano. Hmm.
Balik ko ni.
Hmm. So ito yung, kunin day, kay ilaga natin yan.
This one has the yeah, black flower, the
Pag makain man yan. Itlog ng ibon.
Lagi uy, gamay man.
Okay ra.
gumamela.
Hmm. Kaya pala, ano, ano na, eh, pinutol ko kasi ito sa ano namin. Sa terrace kasi ang daming ano, ang daming maraming langgam. So ito naman nakakalito no. Ang langgam sa ang langgam sa Tagalog ay
Ants.
ang langgam sa Tagalog ay ano, ants. Ano ba yung ants sa Tagalog?
Amiga.
Ay di man, Bisaya man na. Ano nga ba yung ants sa Tagalog guys? Ano? Mga wala, di ko alam anong ants sa Tagalog ba.
Langgam.
Ni langgam, ibon man sa Bisaya. So ito ay oh, ang langgam dito sa Bisaya kay ibon man sa Tagalog.
Ang langgam sa Tagalog kay
So ang itlog sa Tagalog, itlog rin sa Bisaya.
mm.
So ito yung bahay niya, bahay ng ibon. Grabe sila maghimo ng bahay no. Ang, ang galing nilang mag-ano ng bahay. Oh, ang laki. Kumbaga sa ano, ano na to? Ah, two story na to yung bahay nila kasi mataas na guys. Oh. Two story na yung bahay nila dyan. No? Mayroon dito sa baba. Ito yung hagdanan nila. Tapos dyan, ito yung pinaka hideout nila dyan. Ito na yung ano nila, bahay kubo. Hmm. So, yun lang. Yun lang guys.